Narinig mo na ba to?
Lolo ko nga, araw-araw umiinom. Umabot pa ng eighty-five years old.
Bata pa ako, araw-araw ganun kinakain namin, pero buhay pa rin kami. Mga linya na madalas naririnig sa mga Pinoy. At sa totoo lang, marami ring namatay dahil naniwala sa ganitong mindset. Anong klaseng pag-iisip ba ito? Ang tawag dito ay survivorship bias o lolo mentality. Parang sinasabi mong ligtas tumalon mula third floor kasi may isang taong kilala mong nakaligtas. E paano naman yung ninety-nine na tao na bali ang buto o namatay? Wala sa kwento. Narito ang mga madalas na halimbawa. Alak. Eh si Tito nga, tagay araw-araw, hanggang ngayon buhay pa. Sobrang alat ang kinakain. Naku, walang pampatakam kung walang patis, toyo, bagoong at chips. Malayo naman ito sa bituka. Kolesterol at taba. Eh bakit yung tatay ko? Araw-araw taba ng baboy kinakain. Pero mas malakas pa sa kalabaw. Si Lolo araw-araw may sigarilyo sa bibig. Eh hanggang ngayon buhay pa rin. Pero teka, ilan ang kilala mong na lung cancer, emphysema o hirap huminga sa gabi? Hindi ba't marami rin sa kanila ang hindi umabot sa edad ni Lolo? Oo, may mga swerte, pero hindi sila ang batayan. Ang daming naniwala sa mga ganyang kwento. Tapos anong nangyari? May high blood, stroke, dialysis o biglang inatake sa puso. At marami sa kanila namatay nang di pa nga nagre-retiro. Pero teka lang, may katatawanan din dito. Ang Pinoy talaga, kahit nasa ospital na, may punchline pa. Paano naman yung lolo ko? Puro taba ng baka ang kinakain. Buhay pa nga rin siya eh. Oo, nakakatawa minsan. Pero ang hindi nakakatawa, pag ang anak mo, apo o kaibigan mo ang naniwala sa joke, tapos na I C U bigla. Kaya delikado ito, kasi hindi lang sarili natin ang naaapektuhan. Kapag may nagsabing, wag na yung cholesterol-cholesterol, si ganito nga buhay pa. At pinaniwalaan ng mga kaibigan, kamag-anakan o anak. Sa kakapaniwala, pwede itong ikamatay ng ibang tao. Kaya hindi ito maliit na bagay. Hindi natin binabastos si lolo o si tatay. Sinasabi lang natin na swerte sila, Pero hindi yun dahilan para tayo'y sumugal. Next time na marinig mong, iyong kilala ko nga, pwede mong sagutin ng, oo, swerte siya. Pero mas gusto ko pa rin yung siyensya o eksperto ang basihan, hindi tsamba. Mas okay na yung ingat kaysa I C U. Ang totoong matapang ay marunong umiwas sa mga sakit. Hindi yung nagmamalaki na panay bisyo pero buhay pa ako hanggang ngayon. At ang totoong malas ay hindi yung bawal na ang mag-shot, chicharon o sigarilyo. Kundi yung totoong malas ay yung hindi ka na makakakain ng kahit ano dahil may tubo ka na sa katawan. Ingat tayo sa kwentong buhay pa si Lolo kasi baka di na tayo umabot sa edad niya. At kung gusto mo talagang gumaya sa kanya, pumili ka ng healthy habits niya. Hindi yung bisyo lang ang kinopya mo.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.